Yo, shoutout nga pala dyan sa lahat ng mga nagbubunkering dito sa New York mga par. Sobrang lamig ng temperatura ngayon dito sa labas mga par. Minus four yung temperatura natin. Bibigyan ko lang kayo ng konting kwento mga par kung anong nangyari ngayong araw. Yo! <laughs> Simula yung araw natin ng alas otso ng umaga. Anong oras na ngayon? twelve thirty na ng madaling araw mga par. Ilang oras na ba tayo nagtatrabaho? Hindi ko na alam. Ayoko nang bilangin. Sobrang dami nang nangyari ngayong araw mga par. Meron tayo dumating na flag state inspector or surveyor, a lot of rectifying jobs, troubleshooting ng boiler, nagkarga tayo ng lube oil, nagkarga tayo ng diesel, at ngayon nagkakarga pa rin tayo ng fuel. four thousand metric tons yung kinakarga natin ngayon mga par. hundred thousand of dollars kasi yung usapan dito mga par. Kaya kailangan accurate and precise yung galawan natin dito sa bunkering. So tayo kasi yung naatasan dito sa bunker manifold para magbantay. Pre, proper execution din ng connecting and disconnecting ng hose natin mga par, para maiwasan natin yung oil spill. Dahil pag nagkataon, daang libong dolyares din yung usapan dyan mga par. Huwag naman sana. Dagdag ko lang, meron din nga pala tayong technician dito mga par para sa main engine natin. Meron kasi problema yung cams ng main engine natin. Matagal ka na nagbabarko, alam mo yung ganong klase ng pakiramdam mga par. Meron kayong flag state surveyor, meron kayong technician, tapos rectifying of jobs, tapos bunkering pa. So yung tao, lagari talaga. Gamit na gamit talaga yung tao ngayon mga par. At ayun, si ManV, still kicking! <laughs> Nagre-relieve sa akin mga par, umaga pa. Kasi yung isang motorman, pinagpahinga muna kasi siya yung nagmaniobrada ng arrival kanina. Ako muna yung bababad ulit ngayong madaling araw, hanggang madaling araw mga par. So, di ko na pahaba ito mga par. Kaya para sa lahat ng mga seafarer, para sa lahat ng mga Pilipinong marino, saludo sa inyo. Ingat kayo palagi mga par. Let's go! Peace!
Life update muna tayo mga par, fourteen hundred na ng hapon or alas dos na ng hapon. Nagpahinga tayo kanina ng alas singko ng madaling araw. Tapos tinawagan ulit tayo ng alas nuwebe para sa disconnecting ng hose. Tapos securing pa dun sa makina. Mga ginawa pa tayo mga bagay-bagay dun sa makina na utos ng flagship surveyor na Indiano. Tapos ayun, umalis na, pag-alis na, pahinga daw muna kami ngayon kasi mamaya darating na naman yung isang barge para sa continuation ng bunkering. four hundred metric tons na lang yung ikakarga natin mga par kasi three six lang yung natapos kanina. Iwan pa sila si Gudo at saka si Peter doon sa baba kasama yung technician para doon sa repair ng cams and fuel pump natin sa main engine. So hati-hati muna tayo sa tao. So mamaya tatawagan na lang ulit tayo siguro mga around seventeen hundred para dun sa paparating na panibagong barge. Hindi ko alam kung makakatulog pa ako nito pero ulitin na lang muna natin yung time kahit makakahiga-higa man lang tayo. Kasi mamaya Banat ulit tayo mga par. Let's go! Peace! Isang buwan na lang, uwian na tayo.